Road, then turn right onto San Carlos Road.
What's up mga pare ko? Good morning sa inyong lahat. Ayun ah. Ang aga kong magising ngayon mga pare ko. So 4:46 AM ng umaga. So ngayong araw na to ay papunta tayo ng San Jacinto, Pangasinan dahil may event tayo doon, si Bell Wedding. So may kumuha sa atin doon ng photographer, kaya ayan. Punta na tayo ng San Jacinto, Pangasinan. Let's go mga pare ko. Alright. So ito mga pare ko, bayan ng San Carlos City.
So ito mga pare ko, yung mismong bayan ng San Carlos City, Pangasinan. So maganda rito mga pare ko, may pailaw dito. At ngayon nakapag-vlog na tayo dito mga pare ko, nakapagpalipad na tayo dito ng drone. So right, so ito yung bayan ng San Carlos City, Pangasinan. Matatagpuan nyo yung mga pogi at magaganda.
Bayan ng San Carlos City, Pangasinan. Picture muna tayo. Picture.
Dito sa part ito mga pare ko, sobrang dilim dito, bukid yung magkabilang kalsada. At yan, kumakanta ako dyan ng Hallelujah. <laughs> Napapakanta ko ng Hallelujah dyan mga pare ko. Natatakot ako dyan sa part na yan kasi sobrang lamig dyan. At ayun mga pare ko, may nakita tayong lugawan dito sa may kanto. At ayun, naglugaw muna tayo dito para pagdating natin sa event place ay busog tayo at kahit isabak na tayo ay hindi tayo magugutom. Tara, kain muna tayo dito at mamaya biyahe ulit tayo. At ayun mga pare ko, pagkatapos kong kumain ng lugaw ay bumiyahe ulit ako mga pare ko. So ito yung papuntang Santa Barbara. So yan, ilaw lang yung makikita mo dyan mga pare ko. May mga dumadaan pero madalang pa. So yan, ganda ng ilaw no? Parang nasa ibang planeta yung ilaw sa gitna ng mga kalsada. So yan, makikita mo yung mga reflectorized na yan. Napakaganda. So sobrang haba niyan mga pare ko. So maya-maya lang mga pare ko ay nandito na ako sa bayan ng San Jacinto. Kasi dito naman sa Pangasinan wala naman traffic dito. So napakabilis ng biyahe mga pare ko. At lalo na madaling araw, madalang pa yung mga biyahero. Tara, samahan niyo ako mga pare ko.
San Jacinto ha, fairness ha.
Ang ganda ng San Jacinto. San Jacinto, Pangasinan. Nice one. Pwede naman siguro picture muna tayo. San Jacinto, Pangasinan. So ito yung bahay ng San Jacinto mga pare ko. First time natin makapunta rito. Bahay ng San Jacinto.
So ayun, maya maya umalis na ako dyan mga pare ko pagkatapos ko mag-picture. At ayun, ayon sa Google Map, bandang bukid pala yung sa client ko, yung wedding nila mga pare ko. So tara, samahan nyo ako. Madilim pa rin, no?
Continue on Ildefonso Street for 1.5 kilometers.
Baka dyan mismo sa pare. Good morning, San Jacinto. Wala, bukid na to. Ay, banda dito. Ah, dito.
So at ayun mga pare ko, nandito na kami sa munisipyo ng San Jacinto at ito na mismo yung wedding. Hindi na ko na nakunan yung ibang mga detalye, so lalong hahaba.
Matago nyo, awatan ira, ha?
So eto na mga pare ko, yung You May Kiss the Bride na yun, oh.
Tamit sakit tayo tiwala ka ano mas lalong malat sa aro nyo, di ba? God. Before God and your presence as witnesses, Nelson and Giselle, in so much as some of you have agreed to live together, I promise you love each other by his vows, the giving of the rings and the joining of your hands. Now, therefore, I Leo De Vera, Municipal Mayor, Municipality of San Jacinto, Pangasinan, by the virtue of the power vested in me by law, declare you to be husband and wife.
Ladies and gentlemen, I present to you Mr. and Mrs. Nelson and Giseline Garrido. Mr. Nelson, you may now kiss the bride. And 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2.
1, 2, 3. Isa po, 1, 2, 3. One more shot po, 1, 2, 3. Okay po.
Okay, thank you po. Picture taking po ng mga ninong at ninang. Nasaan po ang ating mga ninong at ninang?
Eh po muna sa
Sunod na po kayo. Sunod na po.
Ma'am, pwede ipakita niyo yung singsing niyo?
Ganyan po. Magkatabi po ah. 1, 1, 2, 3. Isa po, 1, 2, 3. Okay po.
Sige po, mga ninong po.
Okay, mga ninong na muna po para po magkasya.
Ninong po. Pwede po sa kabila.
Mga ninong.
Ayan. Ay, sige. Hindi ata siya. Excuse po. Hindi abot yung lens ko.
Yan sir, tingin po dito ah. Tingin po dito. 1, 2, 3. One more shot po. 1, 2, 3. Isa po, 1, 2, 3. Okay po.
Okay, ang ating mga ninang. Nagkaganda ang mga ninang. Sunod po yung mga parents po. Yung mga parents ang susunod po.
Ay.
Dapat daw ang pagmamahal, dinidiligan. Tama ba, Kap? Tama po ba, kumpare, kumare? Sabi nila, dapat dinidiligan. Tama naman. Kasi kung ano dapat yung naramdaman ninyo nung una kayong nagkakilala, dapat mas stronger pa siya habang tayo ay tumatanda. Being